Beteranang aktres na si Delia Razon, pumanaw na sa edad na 94. Ang pagpanaw ng beteranang aktres ay inanunsyo ng kanyang apo at aktres rin na si Carla Abellana sa kanyang IG post kahapon. Sa nasabing IG post, ibinahagi dito ni Carla ang litrato ng kanyang lola na may nakalagay na birth date nito, August 8, 1930, at nakalagay rin ang araw ng pagpanaw nito, March 15, 2025. Pero sa ngayon, hindi pa nila dinidisclose kung ano ang sanhi ng pagpanaw ng veteranang aktres at hindi pa rin inaanunsyo ang iba pang detalye tungkol saan siya ibuburol at ililibing. Si Delia Razon o Lucy May Reyes sa totoong pangalan ay isang prominenteng figura sa Philippine cinema. Siya ay bumida sa ilang iconic movies kabilang na ang Awit ng Bulag, Gitano, Mutya ng Pasig, Florante at Laura, Prinsipe Amante at marami pang iba.